Oh, wala kayo titirang pananim ha. Bilisan nyo. Lahat, bunutin nyo.
Hoy! Ano ginagawa ninyo? Bakit nyo sinisira ang pananim namin?
Sige lang, tuloy nyo lang.
Ano ginagawa ninyo?
Tuloy-tuloy lang. Bilisan nyo.
Itigil nyo yan!
Sige lang.
Itigil nyo sabi yan!
Bilisan nyo.
Sino nag-uutos na siraan ang pananim namin? Ano ginagawa nyo dito, ha?
Dahil yan ang utos ng may-ari ng lupang to.
May-ari ng lupa, amin ang lupang to at trespassing kayo. Kung pwede lang, umalis na kayo!
Hindi na sa inyo ang lupang to, Lumeng. Kaya huwag mo na kaming guluhin. Sumusunod lang kami sa utos ng bagong may-ari.
Anong pinagsasabi mong may-ari? Kami may-ari ng lupang to. Oo nga't sinanla namin, pero tutubusin din namin agad. Sino ba nagpapunta sa inyo, ha? Si Fermin? Siya ba nagsabi na pakialaman niyo ang bukid ni Felix?
Hindi. Ang bagong may-ari ng lupang to nag-utos sa amin. Si Don Manolo. Don Manolo Quintana.
Don Manolo?
Oo. Binili niya na ang utang ng lupang to kay Mang Fermin. Kaya sa kanya na ang lupang to.
Sinungaling. Huwag niyo sabing pinakikialaman ng bukid ni Felix! Umalis na kayo!
Hindi na nga sa inyo ang lupang to, Lumeng. Sa mga Quintana na.
Teka, Lumeng.
Umalis na sabi kayo!
Sige lang. Magmatigas ka. Si Don Manolo na ang bahala sa'yo.
Alis na sabi! Alis! Alis sabi! Alis! Sige, umalis kayo!
Bilisan niyo.
Fermin, lumabas ka dyan! Mag-usap tayo!
Lumeng, ikaw pala. Ano sinadya mo ngayon?
Totoo bang pinagbili mo ang pagkakasanla ng lupa ni Felix? At dun pa sa demonyong Don Manolo na yon? Anak naman ng kalabaw! Bakit mo naman ginawa sa amin yun? Bakit mo pinagbili lupa ni Felix?
Lumeng, pasensya ka na. Kailangan ko kasi ng pera. Eh, naghahanap ng lupa si Don Manolo kaya naibenta ko yung kasunduan natin.
Eh bakit naman kay Don Manolo pa? Ang dami namang ibang tao! Alam mo namang mortal na kaaway na pamilya namin yon. Bakit mo naman ginawa sa amin to, Fermin?